Ano sinasabi mo kasalanan ko?
Vlog, oh yan, oh. Parang hindi na kayo magsipag-akyat, oh.
Ano ba problema mo?
So yun guys, may naisip na naman ako. Lapit kayo, lapit kayo, lapit. Come on, come on, come on. Ang bagal magsilapit ang punang ina.
May kasali ako dyan.
Ganto. Ganto, ah, sali daw siya, sali. Oh, ganto.
Diyan, sali kami dyan.
Pansin niya, late na naman si Gab.
Oo, matagal talaga yan eh.
Oh, yan.
Tapos
Tagal talaga yun.
Ah, dahil late ka na naman, ibubuhos namin sa iyo yung content na to.
siya, mahatang yan.
<laughs> Yan. Ganto gagawin natin.
Panay ang late mo ha.
Pag akyat niya, pag, pag akyat niya, magagalit-galitan na ako sa kanya.
Kagabi ka pa, kagabi ka pa.
Umpisa pa lang.
Tapos ka ngayon.
Ano mo?
Gabriel Suwan.
<laughs>
Panay ang palit mo ha.
Tepukin natin. Tepukin natin siya. Pag akyat niya, lahat ng galit, ah, papagalitan ko rin kayo, ah.
Oo, dapat kasama rin ako.
Oo, oh, pagalitan ko rin kayo. Para hindi niya mahalata.
Baka naman, baka,
Pero, sa, siya, mi, siya mi pinakapupunteryahin ko.
Kaya nakikita ko sa
baka naman,
Kasi late siya.
computer ka dyan, oh.
Ah, ay, ay.
baka naman sobrang sakit
Okay.
So baka malaman niya yun, ganun.
ng sasabihin mo sa akin ha.
<laughs> Hindi yan.
Baka parang tago sa puso yan ha.
Ayan. Akong bahala, akong bahala.
Baka gusto po siya masasabihin mo, ah.
<laughs> Sakitan natin.
Guys, yan.
Ah, guys, yung mga mga sabihin ko dito, para ano lang yun, ah.
Kaya baka tapa, hindi masabi.
Prank lang yun.
Hoy, baka mamaya, paano pala reverse prank yan ha?
<laughs> Bali yung mga palo, yung mga palo, mga palong gagawin ko sa inyo, ano lang yun, ah.
Baka palo, palo.
So yun guys, mag-set up na kami ng camera para sa otot na to. <laughs> Manda ka na, gab-gab.
Tama ka. One.
Ting, ting, ting.
Kumanda ka na. Ah!
Kaya ako, mamaya, matawa ka.
Ganyan, huwag ka matatawa. Ganun. May kapatid, dyan, dyan, dyan.
Ano, ano, ano ito, content? Ha?
Ano yung ipa-vlog natin niya?
Eh kung maaga ka pupunta, eh sana may, na, may, na, may naisip na tayo ngayon pa lang.
Ito.
Pare-parehas lang kayo.
Ba't ako?
Eh sino ba ako?
Paalam naman ako sa'yo eh. Ano sabi ko, uwi muna ako sa bahay.
Kung hindi nagko-computer yung isa, iba nagsa-cellphone lang. Iba patu umakyat, natulog. Ano yan? Haji. Oh, di ba kanina pa kita pinapastop? May stiff neck ka, tapos nagko-computer ka? Yan, trip. Kaya paisip ko kayo ng iti-TikTok nyo. Wala din. Ikaw, Bo. Puro kayo ganyan. Tapos ikaw, late ka pa.
Di ba yan? May sinabi ako sa'yo anong gagawin natin?
O ano?
Yung napanood natin?
Oh, paano magagawa yun? Ako na mag-isa. Iano ko. Ah, iano ko mag-isa. Alauna na, Gab.
Ba't kasi sa akin? Ba't sa akin kagad? Nagpaalam naman ako sa'yo ah. Tsaka pagbaba ko, ang dami-dami nyo dito eh.
Hmm. Tapos baba mo, alanganing oras, akyat mo, ganto. Ay, naku, Gab.
Eh naman naman, nag-gym naman ako kanina eh. Ano sinasabi mo kasalanan ko kung bakit di ka nag-vlog?
Yung kanino mo gusto kasalanan, Gab? O, G, kasalanan mo. Ha? Hindi din? Buknoy, kasalanan mo? Ha? Hindi din. O, Jency. Kalbo. R M. O, ano kasalanan? Huwag na mag-vlog. O, yan, o. Oh. Para di na kayo magsipag-akyat ulit. O, o. O, para di na kayo magsipag-akyat ulit.
Uy!
O.
Ano ba problema mo?
O, wala na nga. O, para wala na. O, wala na akyat. Galit na ako. Okay? Okay? O.
Ano trip mo?
Hmm.
Ba't mo sinaktan sila? Di ako na lang!
<laughs> Sorry. Ay, camera. Ay, mga camera.
Wait, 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 Kenan! Ay, camera! Okay guys. Nire-reverse prank namin si Kuya Ronel. Tinawagan ako ng mga gunggong. Yan. Akit na ako eh.
Kalma ko!
Reverse prank, man!
Dapat yan, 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 yan. Sabi ko sa'yo, kunyari ano eh.
Tangina.
Ayo, lagi, ayoko na mag-content-content.
Ano ba?
Kaya ako lang dapat magagalit ka pa eh.
Hindi kasi, ewan.
Yeah.
Magagalit na ako eh, bigla siya tumawa eh.
Natawa ko kanina.
Ano yun, ya? Ano yun, ya?
Yeah! Ano ba yan? Nagpa-prank! Nay!
Oh, ako ba na prank? Ah, na-prank yung mga napalo ng unan. <laughs> Yung mga napalo ng unan. Hindi kasama sa script.
Ano yun, ya?
Para ba mo matotoo na yun?
Yeah!
Sabi?
Na, hindi! Nakita ko na yung camera dun, oh. Pak! Kay Yancy. Tapos dito. Naitingin na ako dito, eh, pak. Sabi ko, uy. Tapos magiging ganun ako.
Ano, ano ba yun?
Ay, ay, nako. Ang mga na-prank, yung mga napalo ng unan.
Kawawa lang kami.
Yung mga napalo ng unan.
Ano yan?
Ayaw niya kasi ako napa na one point five. Pinapahanap ko sila one point five. Paluin ko sila one point five. Ayaw nila.
Sabi nga niya, susuntokin, kukutokan mo daw si Archie.
Eh, dapat eh.
So yun guys, kung di pala ako natawa, muntik-muntikan na ako. Ah. Reverse prank, reverse prank, ah, reverse prank, reverse prank ba?
Sayang ka, sayang ka lang, nakachamba ka lang.
<laughs> Reverse prank?
Sinagip ka ng sarili mo, pasalamat ka, muntik na lang, ka na.
<laughs> Kung di pala ako natawa, ako pala ang magiging biktima.
Pinutsaba nila ako eh.
Magaling, magaling, magaling.
Pinutsaba ko sila.
<laughs> Mga bobo.